Yun, kumusta mga idol? Magandang araw sa ating lahat. Balan dito tayo sa bahay ni Madam Sonya. Yun. Whew, sa Barangay San Jose mga idol. Bale, magpipista sila. So, nagbabalot si bro ng bigas para sa ipaparaffle nila mga idol. Yan, para mas maraming tao yung mananalo, no? Para sa mga kabarangay nila, mga kapitbahay, ganun. So, merong mga ano dito, groceries. Yan. Paparaffle din. Bigas. Yan. Tapos may mga ano din, gamit pang kusina, mga ganon. May dish drainer, water jug, ano to? Rice cooker, may thermos, ano ba yan? Burner. Anong tawag dito? <laughs> Ano yun, tay? Tay Coco?
Electric fan.
Ah, may electric fan din pala mga idol. Yan. May mga payong din, yan. Sakto yan sa sobrang init ngayon. At sa hinaharap na tagulan, no? So, tinitimbang ng tig 3 kilo. Yan, tig 3 kilo yung tig 25 kilos na bigas.
Consolation. Consolation prize.
Consolation prize!
Unang mabubunot.
Op, kulang. <laughs> So, swerte yung mga mananalo mga idol na kapitbahay nila, no?
Nako.
Yan.
Shoutout kayo!
Okay, happy fiesta, Barangay San Jose, GMA Cavite. May mga pinggan din pala. Yan, magkakaparehas. Ito. Yan. Swerte yung makakuha mga idol, oh. <laughs> Ay, per piraso to, tay?
Ha?
Per piraso na bibigay o ano?
Per set.
Per set. Oh, sa isang set, may 4 na piraso.
Up.
Ito, hindi ata kasali. <laughs> Ito, hindi kasali. Yan. Yan. Plancha kasali? Hindi. Hindi kasali. <laughs> Yan. Yan lang pala lahat.
Narang pagreklamo na eh, ikaw ba? <laughs> Narang reklamo. Sumasawa na ako kasi pa. July.
Mga ano yan, mga nanay-nanay yan, gustong-gusto yan tayo. <laughs>
Hapon ng ano tayo? Hindi, hapon ng uno. Pag walang pasok. Di ba Lunes?